Yung mga bata napakalat-kalat. Pag nagkaroon sila ng pagkakataon, nakakita sila ng bagay na pwede nilang maibenta, ini-snatch nila yon. First time ako na biktima, sumakay kami ng jeep dito sa may Santo Domingo Church. May sumakay din na tatlong lalaki. Nung umandar na yung jeep, nagulat ako, bigla akong tinutukan nung kaharap ko. Ibigay mo sa akin yung bracelet mo. Ano? Kinabahan ako. Takot ako bigla. Hinawakan ko ngayon yung kamay niya. Dumiretso yung kutsilyo dun sa kamay ko. Tapos bigla niyang inangat ng ganon. So, nasugat talaga. Nalaplap yung ganito ko. Nagulat ako as in bata talaga yung nang ano sa akin. Parang nagkaroon ako ng trauma pag sasakay ako ng jeep. Pag minsan niya, pag sumasakay ako ng jeep na parang kaduda-duda yung itsura, bumababa na lang ako kahit hindi pa ako mismo dun sa dapat kong babaan. Di ba po, ang mga bata ang pag-asa ng ating bayan? Paano na lang po tayo kung ganung mga klaseng bata ang ating aasahan? Dapat talaga may nangangalaga o tumitingin sa mga kalsada na wala dapat na pag-alagala ng mga bata para walang ganun nangyayari. Ako po si Banji Bidar, nakatira po dito sa Barangay Tatalon. 3 beses na po akong na-hold up na isnatan. Sana po ayoko na pong mangyari ito sa iba. Mayor and Congressman, ano ang aksyon mo?